Leo, ngayong araw ang iyong aura ay positibo kung magiging matalino na maingat ka sa pakikitungo sa iba, walang makakalamang sa iyo sa mga usapan, may posibilidad kang makakilala ng bagong kaibigan na may pagkakasunduan kayo ng mga ideya, ito ay makakabuti sa iyo dahil makakatulong ito sa iyong pag-unlad, ang pinapahiwatig. Sa tahanan, kung may miyembro ng pamilya na hihingi ng pabor, suportahan ito kung kaya mo, kung hindi mo kaya, ipaliwanag agad upang maiwasan ang mga suliranin sa relasyon. Sa trabaho, maging maingat sa buong araw upang makaiwas sa problema, umiwas sa mga mapagkunwaring tao at sa mga humihingi ng pabor na maaaring magdala ng suliranin sa iyong hanap buhay. Sa pag-ibig, walang nakikitang problema sa iyong buhay pag-ibig ngayon, masaya ang pahiwatig at may posibilidad ng masayang pagsasama ngayong gabi na magpapaganda sa inyong kalusugan. Ang mga masuswerteng kulay mo ay color green at color gold, sumasagisag ng tapang at kasaganaan. Ang mga numerong number twenty-seven, number forty-six, at number nine ay magdadala ng positibong enerhiya at tagumpay. Huwag kalimutan, Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, isang dagdag na inspirasyon at pag-asa sa bawat hakbang mo.